Good morning, good morning mga divers. Nandito naman po tayo sa ibang araw, no? At ang laki na naman ng low tide. Tapos ang dami pong nangunguha ng pang-ulam sa umaga yan. At ako naman ngayon, maaga po akong pumunta dito sa baybayon. Kasi naghahanap po tayo ng masasakyan ngayon. Siguro yan ang Jerusalem ang masakyan natin mga divers. Kaya maghihintay muna tayo sa kapitan at saka sa kanyang mga crew. Tingnan natin kung may booking po ba sila ngayon. Pag meron, dyan naman tayo sa sampa, papunta doon sa Maribago. Pero iwan ko lang po mga divers kung Maribago po ba ang kanilang pick up. Kaya tanungin muna natin mamaya pagdating ng kapitan. Tanungin ko muna kung Maribago po ba siya mag-pick up ng kanilang guest. Pero iwan ko lang kung may booking po ba siya. Kaya panyamba lang to mga divers, no? Kasi pag pumunta tayo doon sa Santa Rosa, ang laki namang magastos natin sa pamasahe. Tapos wala po akong pira ngayon. Kaya maghahanap lang tayo ng libre dito. Yan po siguro yung boatman nila. Kaya puntahan natin doon kung may booking po ba sila. Kung meron, tanungin natin kung saan sila mag-pick up. Lapitan muna natin. Puntahan ko muna. Tanong ko muna sa crew nila pa kung meron ba silang booking. Ayan. Kasi malaking low tide, no? Siguro coming high tide na to mga divers. Ang hirap talaga pag ganitong hanap buhay, no? Pag tuwing amihan po mga divers, ganito talaga kami dito. Pahirapan sa pagsakay papunta ng trabaho. Yan po, yung pong Jerusalem mo yan, oh. Ayan. Kaya maghanap muna tayo dito at makitanong muna tayo. Sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe na lang po mga divers. Yung FB page ko naman po mga divers, Eugene Vlog lang po. At saka yung YouTube channel ko, Eugene Divers Vlog. Sana po no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Yan, doon sa kabila po, ang daming tao. Ayun, no? Kasi ang iba dyan, sasampa dyan sa yan ang bangka. Papunta naman po sa kanilang mga trabaho. Nag-aabang lang po ng libre kasi pag Mamasahe ka mga divers, sobrang laki po ang gastusin mo papunta doon sa ano, papunta doon sa Lapu-Lapu. Kaya ganito kami dito. Mag-aabang ng masasakyan na bangka punta ng ano, destination namin. Ang iba punta ng Winnipeg, ang iba naman po punta ng Maribago. Kanya-kanya po kami diskarte dito pag tuwing amihan. Kasi pag papunta ka ng Santa Rosa, malaki talagang gastusin. Kaya ayan, tiis-tiis muna tayo ng ganitong hanap buhay. Kaya wala tayong mapagpuntahan. Ganito talaga. Kaya yun pong crew sa ano po, Jerusalem yun, oh. Nanguha ng kinhason. Maaga po tayong nakapunta dito. Halos hindi pa nakasinag yung araw. Ayun pala po yung captain, oh, yun, oh, naglalakad sa tulay. Kaya tanungin natin mamaya pag saan yung booking nila. Ayan. Lapit na po tayo dito. Hirap talaga sa hanap buhay ng mahirap mga drivers, pero okay lang. Lalaban tayo dito para sa pamilya natin. Ahon, para makaahon tayo sa kahirap. Makaahon tayo sa kahirapan mga drivers. Yan. Ha, pick up niyo ba? Ha? Asa inyo pick up? Kuntiki? Sakya ko ha? Play plate. <laughs> 101 lim. Tay! Oh, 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 oh. Hinason la. Hindi ka ha? Sa po ka nangina, sige na po kaglakaw-lakaw. Sa pagkakuha nimo ala. Kuha na sa kuha na eh. Buntugon. Ito po dong buntugon eh. Buntugon ba nang ato? Dali. Dagan siya kinakulong ka. Lito bukat na eh. <laughs> Yan, sakay muna tayo dito sa ano mga drivers. Okay, thank you for watching. Langoy ta langoy. Yan. Thank you, thank you, thank you.